So ayan, kumusta na naman po ang lahat? Magluto-lutuan na naman po tayo ng napakasarap na ulam. Ayan po ang salmon head na sinigang. So ayan po ang ating mga ingredients: kamatis, luya, sibuyas, sili, gulay po, and of course ang ating salmon head. Magpakulo po tayo ng tubig. So pag mainit na po siya ng bahagya, ilagay na po natin ang aking kamatis. Ayan po. Idagdag na po natin ang ating luya, pampaalis ng lansa. Siyempre may sarap din po yan na, na ano, taglay para sa ating sabaw. And then maglagay na po ng sibuyas. Kung gusto pa maanghang, maglagay na po tayo ng sili. Ayan po. And then maglagay po tayo ng asin. Pampalasa po sa sabaw. Ayan po. Tapos pakuluan lang po natin. Pag kumulo na po siya, maglalagay po tayo ng konting pampaasim. Ayan po yung sinigang mix. Maganda rin po ang fresh na sampalok. Pwede po or whatsoever na gusto nyong pampaasim. Ayan po. Durugin po natin yung ating kamatis para maglasa po siya dun sa sabaw. Pwede po yung kamyas ang gamitin nyo dyan. Parang mas masarap po ang kamyas kung meron. So ayan po, tikman po natin yung ating sabaw kung okay na yung kanyang alat. If not, pwede po magdagdag ng asin para magkalasa siya. Katapos po niyan, pwede na po natin ilagay ang salmon head. Ayan po. Ang salmon head po kasi is, ang salmon po kasi na isda is rich po sa collagen yan. So healthy po yung fish na yan. So ayan po, pakukuluan lang po natin ng konti bago natin ilagay ang ating mga gulay na sangkap. So ayan po, konting-konting kulo pa ng bahagya. Ayan, so kumulo na po siya. Pwede na lang po natin ilagay yung ating gulay. Ayan po. Pwede rin po kung gusto niyo ano, ibang gulay, pwede po sitaw, pechay, yung pangsahog ng sinigang, pwede po siyang gamitin. So ayan po, tuloy lang po yung pagluluto natin. Yung gulay po masarap lang siya pag blanch, yung hindi po siya overcook. Kasi pag overcook na po siya, hindi na po, mapait-pait na po yung sabaw natin. So ayan po, konting pakulo na lang, konting luto na lang, ready na po yung ating sinigang na salmon head.
Ayan po. So, luto na po siya actually yung ating salmon head. Ready to serve na po yan. Kunting hingi lang. Pwedeng pwede na po siyang ulamin. Ayan po. So, super sarap na po ang sabaw natin. Ayan po siya. Ready to serve na po ang ating sinigang na salmon head. Ganito po kami magluto ng salmon head dito. So, simple lang ang pagluluto pero napakasarap po siya. Ayan po. Salamat po sa panunood, mga kakakang. Hanggang